So we are back again mga kabikers, kaboles, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So kagigising ko lang at eto, vlog kagad tayo at nag-water change din tayo ulit sa mga monster fish natin, no? Sabi ko nga sa inyo, weekly ako mag-water change, no? So ngayon picture natin itong mga Channa Aurantii natin at itong ating Channa Pulchra, no? So may mga nagko-comment kasi, ano ba itong mga alaga natin, no? So ngayon, pipicture natin kung ano-ano ba to. Ano ba ang ibig sabihin ng Channa Aurantii at Channa Pulchra? Ewan ko rin. <laughs> So okay, kapalikpik, ito ngayon yung ating Channa Aurantii, no? Ang tinatawag nilang uh, golden snake na isda, no? Actually sa Pilipino, ang tawag dito, dalag. Ang maganda lang dito kasi, maganda yung kulay niya, no? Makikita nyo, no? Yan, no? Kaya tinawag na golden kasi medyo may pagka-golden kulay. Tapos may halo siyang batik na kulay, mga blue, no? Pag lumaki pa to, mas maganda to kasi ngayon mga nasa five to six inches pa lang to at one month pa lang siya sa akin. Itong fish na to, very aggressive to, especially pag pinapakain. Wait lang, papakainin natin. So yun guys, no, meron tayong ipapakain dito. Actually, hindi natin papakain. Uh, papakita lang natin. So nakita niyo na kagad, kaya naging ganyan yan. Aggressive yan, no? So ito ang ating tinatawag na super worm, no? So makita niyo, yan, no? Yan, ganyan kaya aggressive yan, no? Pag nakakita ng pagkain, gusto niya talagang kumain. Kaya lang ito kasi, mga isda na to, dapat dinadiet to, no? Hindi natin basta pinapakain para hindi rin sila tumaba. Tsaka para maging maganda yung aggression niya. Yan, kung mapapansin nyo, no? Yung kulay blue niya, no? Nagiging matingkad, no? Yan, no? Yan. Kasi nga, nagpi-flare yan, eh, no? Parang beta rin to, eh. So, yan. So, naglagay tayo dito, nakalagay siya ngayon dito sa twenty gallons tank natin. Tapos, half full lang siya dahil nga tumatalon to, eh, no? Tsaka ito, kahit wala ng oxygen to, walang aerator, buhay to. Kaya lang, since na gusto natin malinis lagi yung kanilang tank, eh, nilalagyan natin. So, ayan, no? So, meron siyang rain, rainbow drops doon. So, ayan. So, ito, no? Ayan, yan, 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 yan. Mm, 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 mm. Ayan. Mm, mm. Tatak, tak, tak, tak nyo lang yan para tinitrain na rin natin yan para maging aggressive tong ating golden snake cobra. Yan. Yan, no? Ang ganda niya ito, laki niya. Yan, no? Yes. Oh. Laki na na ito. Ang sarap na na itong alagaan, lalo na pag lumaki. Kasi ito lumalaki ito to. Mga eighteen inches daw ang laki na ito, no? So sana makita natin yung ganyan size, no? Mapalaki natin ng ganun. Alright!
Okay, kapalikpik, dito naman tayo sa ating tinatawag na Channa Pulchra. So yan, no. So magkaiba sila ng kulay, no. Mas malaki to kasi mas nauna natin nabilihan to. So two months na to sa atin na inaalagaan. Tapos ang kulay na ito, medyo may pagka-light blue to, no. Yan. Kaya lang ngayon sa video natin parang whitish ang tingnan. Pero hindi, no, may mga kulay yan. Hindi lang siya ganun ka, ka visible yung kanyang pagka-blue, no. Pero ito, matakaw din to, no. Pinapakain natin dito, uh, super worm tsaka yung pellets na galing from Indonesia. Ayan, mapapansin may mga blue-blue yan, ayan. So ngayon, try din natin siya maging aggressive. Tingnan natin. Yan. Mm. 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 Pakita mo ako, pakita mo akong tumatakbo. Oh, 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 oh. Yan. Mm, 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 mm. So same setup din tayo, no. Naglagay din tayo ng air pump dito, yon. Yan. Tapos dito may nagbaano din niya, gumagalaw. So para maging malinis lang, para crystal clear. Tapos naglagay tayo ng hiding spot nila, no, mga rock din yon. Katulad ng isa doon, may hiding spot. Tapos naglagay tayo ng mga kahoy dito sa ano na, mga driftwood, no. Tapos may soil din siya, black soil, yan. Tapos naglagay tayo ng talisay leaves, pero bulok na, pero okay na yan. So yan. So yan talaga yung mga hinahanap nila eh. So yan, wow, ganda, no. So malalaki na. Yeah, boy, ang ganda na ng mga isda natin. Yeah. Alright. So yun nga mga kapalikpik, na in-update ko lang kayo dito sa ating dalawang Channa na alaga at talagang ang laki, ang ganda na ng developing nila, no. Tapos maraming salamat doon sa mga napapanood kong videos kung paano sila i-maintain para mas gumanda. So yun lang yung update natin sa ngayong araw na to. So hanggang sa muli mga kapalikpik. Thank you. Woo!